Good morning, good morning, good morning! Nandito na naman si Simpleng Buhay USA, mga kababayan. Ako pala si Vilma Salapari. Kumusta kayo lahat? Sa ngayon, nandito ngayon na naman si Simple sa labas. Ayan po, labas. Maganda po ang araw pero sobra po ang lamig. Ayan po ang labas namin. <laughs> Bibili lang ako ng coffee. Coffee kasi wala kaming kape doon sa bahay. Kaya bibili akong kape. Ay, gusto ko lang mag-intro, mga kababayan. Kasi dugtong-dugtong may nakakita ako ng naglalakad. Ayun, oh. Saan kaya siya pupunta? Charing. <laughs> Ay, no, kababayan. Yung grocery. Maya-maya po kasi pinapainit ko pa ang aking makina. Marami pong salamat, mga kababayan. Ay mag-aano na naman si Simple. Mag-a-upload na naman ng kung ano-ano lang naman, mga kababayan. Kung nagugustuhan nyo, pakishare na lang, mga kababayan, pagtapos nyo magkape. Kaya ako'y magkakape habang nanonood sa mga video ng mga dito sa YouTube. Sige po, mga kababayan. Ang ganda-ganda ng mga view dito, mga kababayan, no? Ay, sasakyan namin. Dito lang yan sa pinuntahan namin sa opisina po. Kabilang opisina po ito namin. Dito kami sa nag-ano, kasama ko ngayon ang aking apo si Mayumi.
Erased Retirement savings credit.
It was very nice, oh.
So, is he a college student right now, or was he a high school student for part of last year?
High school, Yeah.
He was high school last year. Okay.
High school last year.
Good, good. All right. And if the IRS like asked you for documentation that John Ray was with you, you can show school records or medical records to that, right?
Okay.
Okay.
Yes.
Yumi. Mayumi, no.
Last year.
Round and round.
Yeah,
Oh.
Yeah, it's within 30.
Yeah, di ba, mga kababayan? Uwian na kasi kaya ganyan. Alas 3.
Last year, you were able to get a hundred, a little credit for
Galing ng motor, oh. Wow.
Ray. About the same as
Nanonood siya dumadaan ng mga ano, mga kababayan, ng mga bus galing school. Kinakanta ni Naomi.
Can you about my payment for this?
Can you deduct it to my?
Yes, we can.
Oh, yeah.
All right, so between this and that figure, it looks like we've got about $4,000 in refund.
No, wait lang. Yung baso, yung baso. Cute ang bus, hindi nakita namin.
And tap the top one.
On the top one.
<laughs>
Yeah, tap the green.
This is mine, yeah.
No, just hit the green thing first. Okay, and then go ahead and sign there.
Daming dumadaan ng bus, hindi namin nakukuhaan.
And then hit the, yeah, and then there, let me see, now Vilma's got to sign.
Save. And the date. Vilma, ma'am.
No.
If you did want to get them both, we want to charge 75 each.
Uy, itong bata na ito talaga, mga kababayan.
Just 100 and 55. Are you interested in one or both of these?
Maybe next time.
Okay.
Can you check it?
Sure, sure.
Because the last time my, how can I?
I mean, that's what we're showing here, 4002 is the ending numbers.
You're going.
Oh, that's the new one. This is one the latest.
Laki tiyan mo, apo ah.
Yeah. But see to get
Hello ka. Hi, Naomi.
where is it?
Let me see, there's something about deposit, let me see if there's got anything further there or not.
La, sige. Ay, nako. Naantok na kaya. <laughs> Kaya ganyan itsura eh.
I don't know. <laughs> Maybe that is a correct one.
We're going? Ha? Naomi? Wawa naman. Kababayan, malinaw ang langit. Pero madilim pala sa taas. <laughs> Ayan, marami naman uwian na po. Kasi alas 4, alas 5 na ata mga kababayan dito sa amin. Unfortunately ngayon, nakaparking kami dito mga kababayan. <laughs> Ayan. Ang lamig. Ayan na. Sige po mga kababayan. Hello, hello, hello mga kababayan. Kumusta po kayo lahat? Aba, nandito na naman si Simpleng Buhay USA. Ay, magbibideo na naman ako mga kababayan. Nandito pala ako ngayon sa aking trabaho mga kababayan. Pauwi na ako pero gusto ko muna mag-intro muna mga kababayan. Kumusta, kumusta po mga kababayan? Aba, lumalaki na tayo dito, wala na tayo <laughs> walking. Sa sobrang lamig, hindi makapag-walking, hindi makapag-jogging. Naku mga kababayan, buti pa kayo dyan, kung saan kayo naroon, siguro naman. Mainit-init na yata sa inyo. Dito sa amin, hindi pa. Hindi pa kami makapag-jogging. Kaya ito nagbibilugan kami, pati ulo, pati mata. Ang bulsa lang hindi bumibilog. <laughs> Paano po mga kababayan? Aba, idudugtong-dugtong na naman itong mga video ni Simple. Dito sa ano, sa parking, magbibideo din ako kahit papaano makikita nyo yung pinaparkingan ko. Ano mga kababayan? Sige po. <laughs> Paano po mga kababayan? Aba, kayo na po ang bahala.
Pag kayo na po ang bahala. <laughs> Sige po, kayo na po ang bahala ka simple, di ba? Ganun lang talaga mga kasimple, ano? Simpleng nanay, kumusta po kayong lahat mga kababayan, ano? Oh, gabi na mga kababayan. Dito pa rin sa lansangan si Simple. Ayan. Gabi na po. Dami uwian na. Kunti na lang po yan dito sa parking. Ganda ng sasakyan, ano mga kababayan. Sa tabi ko, ayan. Gabi na. Pinapainit ko lang yung sasakyan bago umandar. Malayo-layo pa konti ang bahay ko. Kaya para lagi tayo safety mga kababayan pag nagmamaneho tayo. Kaya lagi kayo mag-iingat ng mga driver. Lalo ngayon mga sasakyan ang lagi na ano na nadidisgrasya. Ingat-ingat po kayo lahat mga kababayan. Ang dami na nag-uuwian mga kababayan. 9:58 po ang oras. Magtitin na pala mga kababayan. Squirrel mga kababayan. Oh. <laughs> Doon sa terrace. Ang cute. Ayun, umakyat na doon. Wala. Ang cute. Hello mga kababayan, nagsigang ako ng hipon, sugpo sa mustasa. Kaso wala na yung mustasa eh. <laughs> Konti-konti lang ang ano eh, nakain na eh. Tapos sili yan. Malalaking sugpo, malalaking hipon. Sarap po ang sabaw. Mukbang tayo mga kababayan, ano? Kain tayo nito. Lina, kunin nyo na yung mangkok nyo. Bibigyan ko kayo tag-iisa lang. <laughs> Saka maraming sabaw. <laughs> Usok-usok pa ito. Masarap to sa mainit mga kababayan. Magmumukbang si Simple.
Masarap yung hipon na magsigang na may ulo. Diba? Masarap yung hipon na may ulo. Kasi yung iba, yung minsan yung nakukuha namin, wala na ulo eh. Ulo talagang masustansya. <laughs> Di po, kain tayo, mga kababayan. Usok-usok. <laughs> Ang init. <laughs> Saka sili. <laughs> Kain po. Ha? Ay, ang ulam namin ito, sinangag ko. Oh. Kaganina ito, kakainin ko. Pakainin ko sana si Mayumi kanina eh. Kaso umayaw naman siya, mga kababayan. Kasi ito yung panghimagas. Nauna <laughs> ko na kainin yung panghimagas ko. Yun na lang natira. Buto-buto na lang na langka. <laughs> Ito naman yung kay Mayumi. Popcorn saka orange. Mga tira-tira talaga, mga kababayan, ano. Kain po. Tapos na kumain yung mister ko eh. Nauna na siya eh. Siya kasi nagluto eh. Kain po, mga kababayan. Ito may sili oh. Nakikita niyo ba?
Oh, don't go.
<laughs>
Don't go.
Kain po.
Oh. Ayun na eh.
Sarap. Kain kayo, mga kababayan. Hipon. Babalatan natin ang hipon. Naglaga siya ng ano, tuwalya na baka. Pang ano, kare-kare. Saka pang lugaw ito. Sarap. Sarap po.
Lagyan mo kaya yung ano ulit, gulay. Para kang kuya. Wala na kasi. Pero marami pa ho gulay. Wala nang gulay doon sa ano eh. Sa hipon, sa kaldero.
Kailangan mo doon sa maliit.
Sarap po, kain po. Natalo yung karneng adobo. Adobo ito eh. Para hindi ko na nararamdaman na mainit ah. <laughs> Kinamay ko naman, kababayan, ako lang naman ang kumain eh. Laki oh. <laughs> Hipon ng Amerika. Sarap po. Ang sarap po. <laughs> Buksan mo kaya muna, Papa, ang pintuan. Mamaya, baka uminit yung pintuan dyan, oh. Yung pintuan doon, pabuksan mo, baka uminit dito eh. Magwangwang. Mag-alarm.
Mataranta yung mga kapitbahay natin. Sarap. Tumalsik yung utak. Taba. Luto na yung baboy, tapon na yan. Kamatis na lang. Ay, salamat po sa ngayon ko natatapusin ang aking vlog. Salamat po sa panonood nyo, mga kababayan. Nandito naman sa Simple